Biktima naman di umano ng isang scammer lending company.
Mm.
Yan ang nais na ilapit ni Miss Desiree Baruga ng Valenzuela City na makakausap natin ngayon sa kabilang linya. So, andyan ba si Miss Desiree sa ah, line natin?
Opo, sir.
Eh, Yes.
Yes po. Ma'am Desiree, pakikwento naman po sa amin kung ah, ano po ang nangyari, ah, kung paano po kayo ah, ah, paano po kayo niloko at kung magkano po yung sinasabi na nilo-loan ah, natin dito.
Sige, thank you po. Um, yesterday lang po yun nangyari.
Ay.
So, kasi po kailangan ko po ng pera for yung pagbabayad po ng bahay. So, I asked for eighty thousand.
Hmm,
Kasi po, um, nag-search lang po ako sa Facebook ng mga, yung, yung twenty-four hours na lending um, company.
Facebook talaga.
So, yesterday lang po nangyari na nag-ask po ako ng eighty thousand. Tas, ang sabi po nila, sige po, ah, magbabayad, magbayad ka lang po muna ngayon ng four thousand eight hundred para lang sa service fee. Tas i-release daw po nila yung pera without ah, transaction number.
Mm.
Kasi po normally pag lending app, ah, may transaction number.
Mm.
So yung ginawa niya po, kinuha niya po lahat ng detalye ko with I D, government I D.
Mm.
Tapos um, sinabi niya approve na raw and then sabi magbigay daw ako ng four thousand eight hundred. So nagbigay po ako ng four thousand eight hundred.
Mm.
So during that time, iniintay ko po na ma-release yung pera.
Mm.
Tapos bigla pong nanghingi ng releasing fee ng two thousand nine hundred, cash in fee for three thousand two hundred, um, authorization fee for three thousand five hundred.
Hmm.
Tapos um, kagabi, kagabi po ng eleven ng gabi, at tinatanong ko po siya
Alright, Ma'am Desiree.
Sige.
fee ng four thousand.
Ah, Ma'am Desiree, nakuha na namin yung modus, no? This is the usual na nirereklamo sa amin at para po tumugon sa reklamo ninyo, nasa kabilang linya po ang ating resource person na si Lieutenant Kim Maverick Tumpalan, ang Assistant Team Leader ng Northern District Anti-Cybercrime na maaring tumulong po para matrace natin itong ah, scammer na ito.
Mm. Scammer na 'to. <chuckles> Scammer lending.
Ah, Lieutenant Tumpalan, hello, good afternoon.
Sa mga kasambahay natin, patuloy na nakasubaybay sa ating programa. Ah, Ma'am Desiree, itanong ko lang po, anong po ba ang inyong nagamit para transfer ng pera?
Um, GCash po sa ano, sa Bright ah, Cash Company po.
Hmm, good.
Lahat po ba ito, ma'am, ng transaction lang po na puro GCash?
I'm sorry po.
Yung puro GCash lang po ba, ma'am, ang pinang-transfer niyo po ng pera?
Puro GCash lang po ba ang pinag-transfer nyo?
Gi
May iba pa bang ah, money transfer na ginamit?
Na ginamit.
Nawala.
Naku.
Nawala siya?
Naputol ba?
Anyway, sige, ano? Ano yan? Ayan. Lieutenant uh, Tumpalan.
Yes, ma'am. Ah, ma'am, ganito na lang po nang kung nakikinig po si Ma'am Desiree.
Na, sige, go ahead.
Ah, since kahapon lang naman po ito, ah, paki-report na lang po, ma'am, initially dito sa GCash po muna para ma-hold po ni GCash kung ano po yung number na ginamit na account na
Yes. Agad.
Yeah.
pinag-receivean po ng pera ninyo. And then paki-print and ano na po, screenshot po yung mga lahat ng transaction history and then conversations po ninyo prior po sa inyo pong paglolon.
Mm.
At imbitahan ko po kayo, punta po kayo dito sa aming opisina sa third floor ng New Caloocan City Hall sa eighth Avenue, East Grace Park, Caloocan City po.
Mm.
Alright.
Anyway, okay. Thank you, Lieutenant uh, Tumpalan. Anyway, um, medyo uh, kay Ma'am uh, Desiree Baruga, ma'am, eh, medyo kinukulang na po tayo ng oras. Kaya, pero wag po kayong mag-alala, ma'am, uh, tutugunan po ng ating uh, programa, lalo na po yung ating anti-cybercrime group po ang inyong reklamo. Ayan, at uh, antayin mo na lang, Lieutenant Tumpalan, na dumulog sa inyong tanggapan si Ma'am Desiree Baruga. At uh, anyway, maraming salamat po sa pagtitiwala sa ating programa and also to our resource person na si Lieutenant Kim Maybrick uh, Tumpalan, ang Assistant Team Leader ng Northern District Anti-Cybercrime Team.
Person.